Tipid tips mula po sa inyo, syempre sa Meralco. Ano po yung tipid tips ngayon sa kuryente na pwede nating i-practice sa ating mga tahanan?
Okay. Actually, Miss Pat, Miss MJ, naririnig ko yung usapan nyo kanina. Eh. Actually, tamang-tama yung mga binabanggit ninyo. Yung mga paalala sa atin ng mga mommies natin, tama po yun. So, kasi ang pinakamalakas kumonsumo rin sa ating mga bahay ay of course yung mga heating appliances at saka yung mga cooling appliances. So, ang importante lang din talaga na kailangan nating bantayan ay yung tamang size, 'di ba? That is one thing that we should also look at, yung proper sizing. So for example, gusto natin maglagay ng aircon sa ating kwarto, hindi lang tayo basta-basta pipili ng appliance na say, for example, oh, ang pipiliin ko 0.5 na horsepower na aircon, 'di ba?
Horsepower.
So kailangan alam din natin na kung ang ating kung ano yung size ng room.
Size ng, oo.
So kung mga 20 square meters yung room, dapat 1 HP yung bibilhin nyo na aircon para mas tama yung sukat doon sa aircon na bibilhin natin. So isang bagay yan.
Oo.
So it's the same also with the refrigerators, yung mga ref na binibili natin. Kung gaano kalaki yung ref na bibilhin natin, titignan rin natin kung gaano karami yung gumagamit sa bahay. Kasi kapag overloaded, for example, no, yung refrigerator natin, may ano yan, about 230 pesos yung dagdag kada buwan sa electricity bill natin. Kaya hindi rin maganda na nag-overload. Around 70% lang dapat yung loading ng ating refrigerator.
70% kasi ang dami na sinisiksik yung mga gulay, sinisiksik yung mga anik-anik na.
Oo. Tas tataasan nila yung lamig.
Oo, 'di ba? Nakakadagdag po sa kuryente 'yun.
Mm.
Magandang pag-manage 'yun. Tsaka syempre 'di ba mas tipid din kung sa gabi mo buksan yung aircon mo. Kung kaya, pero sobrang init pag daytime eh. 'Di ba?
Oo, problema yan eh, nung nag-hybrid yung mga bata.
Ay, oo.
Talagang nandun sila sa bahay nung oras na kasagsagan ng init at yun yung schedule usually ng homeschooling <laughs> nung kanila online school.
Oo, grabe. Ayan.
So, nako. Ayan, ngayon makakatipid tayo mga guys.
Ayan.
Good news to.
Alright. And of course, before we let you go, Miss Maita, meron pa po ba kayong mga message na gustong sabihin sa ating mga consumers?
So ang gusto ko na iparating sa ating mga consumers, no, ang importante kasi talaga sa atin, huwag din naman natin isa-sacrifice yung comfort natin, 'di ba, sa paggamit ng kuryente. Ang pinaka-importante ay yung efficient na paggamit, 'di ba, yung mindful tayo kung ano yung mga ginagamit natin na appliances at yung paraan ng paggamit. Basic na kailangan gawin kapag hindi ginagamit yung appliances, kailangan patayin, 'di ba, for air conditioning, for lighting, and the like. So, at wag rin tayong mag-iiwan, 'di ba, ng mga appliances na nakasaksak, lalo na kapag yung merong red na light. So talagang Ano lang po, maging efficient lang din tayo.